Pandemic like lessen. Grabe wala talaga tao.
Alright, dito na tayo. Thank you, thank you. Oh, thank you. Salamat, nakarating tayo ng maayos, mga kalingap. Ay, salamat. Basta na. Allah. Uchu, uchu. Allah, kawawa yung aking manok ah. Nangyari? Allah, kasugat. Tapo. Allah, nangyari? Nangyari, nangyari, nangyari. After 15 days, mga kalingap, ayan, dito na naman tayo sa ating bukid. Ang problema natin, hindi nagtubo yung ating itinanim bago tayo umalis na okra dito, oh. Sayang, may kunting tumubo. Ito yung tumubo. Hanggang dito po tayo. Kaya lang, ayan po yung ating tanim na okra. Iilan lang mga tumubo. So, ang gagawin natin, sisingitan ulit natin. <clears throat> Ayan. So, ang gagawin natin ulit ay trabaho ulit, trabaho agad. Ito yung ating okra na iniwan, oh. Ayan, magtatanggal tayo ng dahon dahil hindi po nila tinanggal yung mga dahon-dahon na gaya nito. Ano, nakapag-harvest sila ngayon, oh. Halatadong nag-harvest sila, oh. So, tanggalin natin itong mga dahon na to para magko-concentrate sila sa bunga. Yan. Tanggalin natin. So, 15 days na wala tayo dito. Marami rin silang na-harvest, oh.
Aha. So buhay farming na naman tayo. Tapos natin magbuhay yang taong bahay. Tayo naman ay buhay farming na naman tayo. Daming bulaklak ngayon ah. Daming bulaklak oh. Puro bulaklak sila. Sunod na araw, dami ulit to. Tayo agad. Para dire-diretso yung ating pagtrabaho. Maulan po dito ngayon. Medyo maulan, maulan. Yan ating alaga oh. Ayan. Ulan ngayon. Ating pagdating, umulan. Nabawasan na natin ng dahon. Itong ating mga okra. Sunod naman ay ito, tanim tayo ng sitaw. Dahil ito, wala tayong sitaw na makuha pa rin na galante. Kaya ito na lang yung kulay green ang ating tatanim dito. Sayang yung ating okra. Lalaki na sana. So ito, start tayo ulit dito. Pagtatanim. Yan. Tanim ulit agad tayo. Tanim, tanim agad. At saya, umulan kasi, umulan, umulan, maganda.
Nasingitan na natin lahat. <clears throat> Okay na. Sana makita natin after 3 days, tumubo na lahat. Sitaw saka okra po ito. Okay. Thank you very much. Ngayon naman, pakainin natin si Moana. Yan dito. Sa kanyang pakainan. Ito. Ah.
Koy, ha? Huwag mo kagatin. Shh.